Magandang araw po. Miyerkules po ngayon, ika-17 sa buwan ng Hulyo. Yan si Pigos na.
Yun, si Pigos daw ito, si Pigos kung tawagin yan.
Nainom na.
No, marunong na silang uminom ngayon guys, at saka kumakain na rin sila ng booster feeds nila. So kahapon kasi hindi ito na-send kasi gawang brown out. At saka yun nga, malakas din ang ulan siguro kaya ganun, parang bagyo-bagyo sa atin. Ito, kaya hindi ako nakapag-upload kahapon. So ito nga, mga nakakatuwa sila, no? Kasi yun, nag-aagawan na sila sa pagkain. At saka yan, maya-maya lang, ano na ngayon, bali, ano na sila, 18. Ito, 18. Kahapon, so ngayon 19 days na sila. So, ito. Yan. So, ano na lang, mga 1 week na lang mahigit. So, ihiwawalay na natin. Ayun nga guys, ano, nakakaano kasi yung kapatid ko kanina, nakachat ko yung kanilang ano yata, binaha, yung kanilang babuyan. Yung area kasi nila is mababa. Sana nga hindi magkaroon ng mga <clears throat> sakit. Mababa kasi yung lugar nila eh. At saka yung kanilang kulungan, hindi katulad dito na nakahanger. Sa kanila kasi is naka-flooring.
Yung isa na
So yun. Naku, ay, ang kulit oh.
doon sa ina.
Naku, sana hindi kumain ito kaya hindi ko panalo si ano, baka makakasama. Yun no, nakikiagaw sa pagkain ng nanay niya. Uy, ang kulit. Baka mamaya sumama ang tiyan. Naku, magkakagatas ka niyan. Loko-loko ka. Oh, yung pagkain na yan, eh, ano yon? Ano ba yan? Gestating ba ang tawag dyan? Ay, sa araw-araw, so mga maliliksi na sila. Kaya yon, so magpapa-order na ako ng kiluhan para makilo natin sila guys kung ilan na. So, <clears throat> ito, ang kuha niya, ito yung ngayon. So, ito.
Hello po nang
Hello, Nor!
araw po ngayon ng Huwebes, ika-18 sa buwan ng Hulyo.
Okay, thank you. Ayun.
Ito na po ang mga biik natin.
Grabe ang kukulit nila, no? Talagang ano ba, pinapahirapan yung nanay nila. Mayroon namang ano, mayroon namang lapag. Bakit talagang umaakyat pa? Minsan inaakyatan yung likod ng nanay. Para talagang bata, no? <coughs> Excuse po, excuse. <coughs> Para dito si Cebu eh. Ang aking alaga dito, pag nakaupo ako, eh, sinasampahan yung aking balikat.
So, ganyan yata yung kanilang mga behavior. No, pera usog, ang lalapad ng kanilang mga ano, ng mga likod nila. So, shout out sa ating mga ka-farmers dyan. Shout out, shout out po. No, mag-iingat po tayo lagi. Sana yung ating mga alaga, no, nasa maayos na kalusugan. At saka ito nga, pagdating ng 21 days, patuturukan natin to ng anti-hog cholera, no, para makaiwas tayo sa mga sakit. Okay lang na medyo magastusan tayo. Ang mahalaga, hindi tayo dadapuan ng mga sakit. Yun lang naman, ano? Kaya sana, no, mag-ingat, ingatan natin ang ating mga alaga ng baka maibalik sa ating maganda. At yun nga, ayon sa kapatid ko, bumaba na naman yung, yun nga, yung timba nga.
Hello po na araw po ngayon ng Huwebes, 18 sa buwan ng Hulyo.
Di ba guys, sa mga ano dyan, sa may mga babuyan, tama ba ako? Kasi ang alam ko, yung kilo talaga ng mga biik is mas mahal, nasa 400 yata or 300 plus.
Ito na po ang mga biik natin.
No, unlike sa mga lechonin na at saka yung medyo malalaki, yun ang talagang nasa normal na 220 or 225. May napanood nga ako sa malaking farm eh. Talagang ang ano nila, tawag niyan eh, magkano nga ba yon? Basta parang hindi ko na siya matandaan. Basta pagka ano na sobrang laki, no? Kaya yun guys, yan, no, nawala ako sa ulirat. Sorry po, sorry po. Kasi biglang may nag-ano sa akin sa iba kong utak, ano? Kaya ito na lang ating panoorin. Shout out, shout out muna tayo. Basta ano, ito, mangumusta na lang tayo, no? So, Sis Asel, Sis Milet, no? Sa mga dyan, Coach Alexander, Katabang Dave, okay, Kabady, panoorin nyo rin yung si, ano, si Kabady, Kabady ba yon? Magaganda rin yung kanya mga upload. Marami naman dito magaganda ang ano, mga itinuturo dito. So, sa ngayon, idugtong ko na lang to kasi wala namang update yung ating ano, wala pang update yung ating pavilion.
Hello po ng Jima, Kuya Jimmy.
Oh, hindi naman akin, ano, <laughs> sa asawa ko.
Ito na po yung ginawa kanina ninong inyo.
Oh. So, ito guys, ito. Ayan. So, 12 bali yung slatted na yan. No, yung plastic matting na yan.
Nilagay na niya po ang ano, ayan na po.
Ayan. Magpapabili ako ng mga 20 pieces niyan. So, yun. Siguro ibang color kasi yun lang available.
Sa magkabilang side.
Ayan yan ang ating paglalagyan. So, ayan. Nagkaroon na ng, ano, ng steel matting. So, Kulang pa yan kasi kailangan sa gitna. Kaya naantala yung paggawa, guys.
Tapos, gumawa rin siya ng para daw ito sa mga
Kasi brown out nga, nag-brown out, kaya hindi pa siya, no, hindi pa siya talagang, hindi siya talagang natutukan sa paggawa kasi kahapon nag-brown out nga.
sa mga manok, yung maliliit na mga ano, pag pumisa na yung itlog,
So, kaya ang ginagawa ngayon ni Inyok, ito kasi gumawa siya ng improvised na incubator.
yan na po. Ginawa niya na po ng ano, kulungan ng manok na
So, mukhang successful naman kasi may apat lang yata sa 28, may apat lang yata na hindi, walang ano, kasi pinasilip ko.
mga maliliit.
Kaya thank you so much nga, no? Yan kinakabukals at saka sa iba diyang may mga manukan, hindi ko na siya maano, tawag niyan, hindi ko na siya maalala.
Yan na lang po muna. Salamat po.
Kaya yun, in-apply ko, sabi ko kay Nora, yun nga, baligtarin 3 times a day. Tapos si Inyok, pinadalhan ko nga siya ng ano, ng gagayahan, no? Yun, ang pinasilip ko yung ano, parang may apat lang na wala siyang, hindi siya na fertile. Pero yung ano, siguro 24. So, ayon nga sa kanila is
Hello po, Nay Jima, Kuya Jimmy.
21 days ba yon bago mapisa, mamisa, no?
Ito na po yung
So, may ano, may 2 days. Pero aywan ko lang kasi medyo mababa ang watts niya, yung valve ang tawag doon. So, siguro mga 3 to 4 days pa yon bago siya maano, mapisa. Kaya yon ang ginawa niya kasi nga brown out nga, gumawa na siya ng ready na lalagyan, paglalagyan ng ano, ng mga sisiw. Yun. Yun, nagpaparami tayo ng mga manok. So, masipag silang, ano guys, masipag silang mangitlog. Kasi ano lang, apat na ano yon, Rhode Island. So, hindi ko naman alam kung paano magpapa-crossbreed nga. Pero may plano ako na bumili nga. So, yun, saka na lang natin sa talaga sobrang paramihin kung marami na tayong maipapakain. No, like doon kay Kabukals nga na ang kanyang pinapakain talaga is ano, mga Madre de Agua. Ito yan guys, ito yon ang pag-aanuhan ng mga sisiw. Yan ang ginawa ni Inyok. <clears throat> Yan. So, kasi sayang yan, dami-dami kasing mga kawayan dyan. Mga nakabalandra lang. May mga kawayanan din kami guys, ano. Mayroon din kami mga puno. Kaya hinihingi nga lang yan ng kapatid ko minsan. No, tapos yan, pagka may kailangan sila kumukuha. No, kaya yan siguro ang ano natin sa ating manukan. So ayan guys, thank you so much. No, puro na ako guys. <clears throat> Ano, nagiging mannerism ko na. Thank you, salamat, mag-ingat po tayo lagi. Sino pa bang hindi natin na shout out? Oh. Basta mga kabisdak, no? Kabistag, Bisayang Tagalog, no? Mga Bisayang Dako. So mag-shout out na lang tayo. So thank you, thank you, bye-bye.